You know, uh, susundin natin si ano, si sila Kyra. Dito tayo ano, mga katin, dumaan muna tayo ng ano ng Freshco. Malapit na sa atin to eh, para para pagsundo natin sa kila Shakira, dire-diretso na tayo. Ito lang naman yung ano, yung uh, bibili natin para makabalik agad tayo.
Yung uh, master bedroom, yun, yung uh, second room, third room. Yan, sa baba. Yan, saka to, no? Pinturado lahat yan. Ahin niya, yan ah. Saktong-sakto lang. Pwede ka na magluto rito eh. At uh, ito, magmula rito hanggang dun sa area na yon.
Dito tayo ano, mga katin, dumaan muna tayo ng ano ng Freshco. Malapit na sa atin to eh, para para pagsundo natin sa kila Shakira, dire-diretso na tayo. Dito tayo bibili ng ano, ng uh, soft drinks natin. Ano lang naman eh, tag isang uh, litro na soft drinks. Tayo. So tayo sa loob. Tayo sa soft drinks. Ito, bibili tayo ng, siyempre, Coke product tayo. Tangkilikin na sariling atin, ang ating pinanggalingan. Ayan, bili tayo ng ano, isang uh, Sprite. Sprite tsaka Zero. Coke Zero. Yan. Yan, tag-isa lang. Okay na yan. Ito lang naman yung ano, yung uh, bibili natin para makabalik agad tayo. Um, para masundo na natin sila, ano pala sila, Shakira, tapos diretso tayo sa bahay. Yan. Para meron tayong ano, meron tayong uh, soft drinks. Yan. Bayan na natin to, tapos diretso na tayo ng kila, ano, kila Shakira. You know, at uh, ito, nakakabili na tayo ng soft drinks natin para masarap ang ating pagkain, pag-uwi natin. Ayan, ito, susunduin na natin sila, ano, sila ate tayo. Susunduin na natin sila. Let's go. Oh, sarado mo na. Yan, nakauwi na tayo. Nasundo na natin yung dalawa. Hindi tayo nakapag-video kasi pag nag-drive, bawal ako, ano, cellphone na kasi dala ko. Ayan, si Ate Kyra. Si Martin, nauna na. Si Martin kasi nag-drive kanina. Eh, hindi tayo pwede mag-video. Ayan, kain na tayo.
Shoutout nga pala dun sa ano, yung mga kasamahan natin sa ano, sa sa Walmart. Shoutout kay uh, O G tsaka kay Emerson. Yan, shoutout sa ng uh, P D C sixty eighty. <laughs> Yan, um, isang uh, isang uh, warehouse lang kami. Uh, magkakasama kami ron. Sa receiving sila. Uh, minsan all around sila, yung mga kasama natin doon. Yan, mga matagal na yung mga yan. Shoutout sa inyo.
Saan na isa nagbihis na? Nagbihis na si Martin? Siya. Tara. Ayan, kakain na tayo. Ito na pagkain natin.
Si Chi! Say hi, say hi! Say hi! Uy, yan, huwag ka na mang-away. Yun. Ito pagkain natin ha. Prepare lahat ni Tia. Uy, sarap nito oh.
Oh, may cheese pa sa ilalim.
Hmm, ayan oh. Oh.
Ba't kaya ang kating?
Hmm.
Ma-picture doon muna.
Si Martin nagbihis agad para makita yung ano niyo. Uniform niya.
Picture po nila yung Papa, Father's Day.
Ayan.
Picture mo nga, isend mo sa akin.
Ayan. Let's eat.
Mapapa-picture.
Kain na na.
Ng iba, just in case.
Yun o, kain na tayo. Ito pagkain natin, no? Hmm. I-food review natin yung mga na-prepare na yan.
Food review yan.
Food review. Yan. Sige. Yan o. Eh, meron tayo ditong soup.
Hot pot.
Hot pot.
Hina ako ha, baka masunog yung ano.
Hmm. Kompleto yung sahog, oh. Tapos meron tayo ditong ano. Paano ba to? Yung ito.
Ganyan.
Tapos ibabalot.
Lagyan mo ng cheese.
Ayan, lalagyan natin ng cheese.
Lagyan mo ng karne. Ano gusto mo?
Tapos yan.
Baka muna?
Ayan, baka. Yan.
Mix siya. Tapos, eto, yung gochu, gochujang.
Gochujang. Yan.
Ipitin mo.
Yan, sige. Yan yung mga laman niya.
Lalagyan mo kimchi? Hindi.
Di na. Ayoko na.
Bawang para hindi ka high blood.
Oh, yan. Yan. Hmm.
Niluto ko na para tuloy-tuloy na yung kain pa.
Hop.
Ano po yan?
Hmm. Mm, hop.
Pickled radish. Wow.
Kain tayo. Para siyang ano, kumain ka ng buro, ganun eh. <laughs> No? Di ba nauso yun? No? Yung ganito. Buro.
Mm.
Hmm. Okay, kain na.
Mustasa.
You know, mga ka-team, nandito tayo sa ano, sa Kincora. Dito tayo sa ano, yung dati natin, yung dati naming uh, master bedroom, yun. Uh, pinasyalan natin siya kasi walang walang nag-viewing ngayong araw na to. Uh, tama-tama, ano naman eh, maaga naman ang uwi natin. Patayin natin, baka makalimutan natin yan. Yan yung ano niya, yung uh, yung uh, washroom niya. Yan, malinis na. Oh. Yan, yung itsura niya. Washroom. Tapos ito yung pinaka, ano niya. Tapos pag dito, makikita niya meron siyang ano, malaking bintana niya, kita-kita doon sa labas. Yan sa pinakaharapan niya. Tapos meron siya dito ano, mini closet. Yan. Diba? Pinaka mini closet niya. Yan. Chinek natin lahat. Ay, may dala akong ano eh. May dala akong vacuum. Kasi baka kung may, may mga kalat. Ayan. Dito tayo sa master bedroom. Punta tayo naman tayo dito sa ano, yung uh, main C R. Ito yung pinaka main C R yan. Ito, ayan. C R yan. Yan yung mga C R nila Martin. So, ito yung isang ano, yung uh, second room.
Yan, ito. Ito yung second room natin. Ayan, chinek lang natin din yung mga yung may yung kalat-kalat. Pero pagka ano, ipapalinis pa namin to sa mga professional cleaner. Yan, ito naman sa kabilang side, kita-kita mo yung ano niya, yung kinakalabas niya. Yan, dito sa, sa second ano to, second room, dalawa yung bintana niya. Tapos dito naman tayo sa ano, third room. Ayan. Sa third room, malaki rin yung bintana niya, kaya lang isa lang. Pero okay na rin. Yan, dito kita-kita niya. Yan, bagong pintura to. Yan yung pinaka, ano niya, closet. Ayan. Chinek lang natin. Para kung ano, kung may titingin uli siya, kung may titingin uli bukas eh, maayos naman siyang tingnan. Okay naman siya. Ayan, bagong pintura lahat yan. Oh. Ang ganda sa ano, ang ganda sa ano, sa baba. Ayan. Tsaka to, oh, pinturado lahat yan. Ayan, ba tayo? Pinasyalan lang natin to ano, bahay. Tagal din namin din nakapasyal dito eh. Yun. Tapos ito, meron, naka-stage na siya. Ayan oh. Oh, ang ganda ng ano eh. Pagkaka-stage niya. Oh. Di ba? Maayos naman siya oh. Ayan. Tapos yung pinaka ano niya dun, dining table. Tapos check natin dito sa ano. Sa ito pinaka kitchen. Ayan ang kitchen. Ayan yung maganda yung ano niya. Ayan yung pinaka kitchen niya. Ayan, check natin lahat yan. Tapos dito yung ano niya, yung uh, washing machine. Yan, dalawa. Tapos may isa pang C R dito sa, sa baba. Ano siya, uh, half, half ano lang to, half bathroom. Pang pag sa mga ano lang, mga bisita. Tapos dito naman, kalak ba? Ay, nakalak. Ayan, dilak nila ano. Check natin sa ano, pinakabalkonahe niya. Yan, ito naman, init ah. Mainit ngayon, grabe. Yan, ito yung pinakabalkonahe niya. Yan ah. Saktong-sakto lang. Pwede ka na magluto rito eh. Yan ah. May ano kami rito, barbecue. Dito kami naglalagay ng ano, yung pinaka-barbecue namin yan. Diyan nakalagay yan dyan. Yan, tapos yun, may mga bata na ngayon ah. Yan. Ito yung pinaka ano niya. Tahimik, tahimik dito sa area na to. Yan. Tapos meron siyang ano, yung garage niya. Ano, um, two car garage siya. Yan, okay. Two car garage. Mamaya baba. Dito sa ano yung pakita ko sa inyo sa front. Ayan. Yan, dito sa pinaka front.
Ayan. Medyo malaki rin naman. Pwede kayo maglagay dito ng ano, silya niya. Ayan. Pwede kayo maglagay dito. Tapos yung pinaka ano nyo, kasi dahil nga end, nasa end kayo, ayan, malaki yung lupa nyo rito. May mga, may mga ano, may mga bata na naman. Ito, magmula rito hanggang doon sa area na yon. Yan. Tapos hanggang dito yan, paikot yan. Yan, hanggang doon sa dulo, yan, oh. Ang laki ng pinakalupa nyo rito. Yan. Kasi kita-kita nyo dito sa gilid nyo. Yan. Yan lang maganda pagka nasa end ka. Ah, di ba? Yan. Tapos meron ka dito ng ano, pwede ka maglagay rito ng ano. Yung mga upuan dyan, pwede. Ayan, hanggang dito sa dulo. Ano, malawak, ma, ano, malaki yung pinakaharapan. Yan, tapos yung pinakagilid niya, ito, yung parking lot, visitor parking lot, oh. Dito ang kabilaan yan. Tapos, yung, tapos doon sa recyc-, recyclable na basurahan, doon lang sa kabilang side lang, katabi lang din ito. Tapos itong kabilang side na to, yung mga nabubulok at di nabubulok. Kaya hindi malayo, hindi ka maglalakad na malayo. Katabi mo na lahat siya. Tapos, dito sa area na to, ayan ah, pag ano, do, do, do sa pinaka parking lot doon. Tapos yung pinakadulo doon, yung pinakadulo doon, doon yung ano, yung, ah, yung mga mail, mailbox. Yan, pasok kayo sa loob. Yan, yan, ganyan, ganda. Ang ganda naman dito. Yan. Di ba? Oh. Maliwalas. At least nasa end kayo. Tapos pagpasok nyo sa loob, yan, tipid sa kuryente mo, walang, walang nakabukas na ilaw niya, pero maliwanag. Iyon, di ba? Ang ganda, di ba? Oh, malinis na. Yan. Mag-wait, waiting lang tayo sa ano, sa sa mga susunod na mga offer sa bahay natin. Eh, itong ano kasi, yung conditional sold na yon na ano natin nagka-problema, di natuloy. Kaya yun, hanap ulit tayo ng ano, ng mga mag-o-offer. Marami nag-offer pero hindi ko alam kung sinong mauna na ma-approve sa bangko nila yung walang maging problema. Kung sino yung unang makabili, yun na lang yun. Para ano, bagsak presyo na rin eh. Yan ah. Yun. Yun oh. Ito naman yung pintuan niya papunta ron sa ano, sa garage. Yan, punta tayo sa garage. Yan. Ah, sarado natin yung pinto. Ay, sorry. <laughs> Yan, papunta na tayo sa garage. Dito, malamig dito sa baba ngayon, ha? Ang init-init sa labas kasi. Tapos, ito yung meron siya rito ano, lagayan din ng damit niya sa baba. Ayun, oh. Galing tayo dyan sa ano, di ba? Yan. Tapos dito yung pinaka ano niya, utility. Yung, yung pinaka utility room niya.
Yan, dito. Yan, marinig niyo yung ano. Yan, malinis na dito. Pwede niyo rin gawing ano to, uh, storage. Yan, oh. O, di ba? Malinis yan dito. Walang ano, walang mga kalat, walang problema. Dito makakapaglagay ka ng mga gamit diyan, oh. Yan, oh. Di ba? Yung breaker niya diyan din, okay rin, walang problema. Yan, sarado na natin to. At uh, ito. Iwan natin bukas yung ano para sumingaw yung ano. Okay. Nauna na si Marty sa ano. Ito yung pintuan niya, papunta ron sa ano, sa garage. Okay, sinda natin ilaw. Yan. Ito yung garage. Yan. Dalawang kotse kasya rito, dalawang uh, S U V. Ito nasa gitna lang kasi pagkakaparada ni Martin, pero yan. Dalawang kotse yung kasya rito. Yan. Di ba? Oh. Tapos ito yung pinaka ano niya. Pinakalikod niya. Yan. Ito yung pinakalikod niya. Oh. Ayan. Oh. Yan yung pinakalikod niya. Yan. Two car garage siya na kasya yung ano. Kasya yung dalawang ano, kotse na S U V. Pero yung truck di kasya. Kasi yung truck namin hindi nagkasya. Yan. Napakita ko na, uh, napasyalan natin yung bahay. Yan, sa mga interesado. Total, uh, marami nag-offer pero hindi pa naman tayo sure sa mga nag-offer. Barang kung sino na mauna, doon na tayo. Sino mauna mabenta yung bahay sa kanila. Maraming offer pero bahala na kung sino mauna. Yan. You know mga ka-team. Ito, ito, pauwi na tayo ng bahay. Ano oras na ba? one nineteen. Umu-, uh, pumasok tayo ng ano, uh, pumasok tayo ng uh, two A M. Tapos uh, overtime pa siya. Tapos sumobra pa tayo ng uh, isang oras. Overtime pa uli. Kaya yun. Kasi pag nandiyan ka na, kahit na ma-extend, ma-extend ka na eh. Kasi kaysa mag, uh, mag-double job ka, di ba? Pag, ano, iba-iba pa yung kumpanya mo. Tapos pagdating ng uh, filing ng tax, eh, abono ka pa, di ba? Kaya sabi ko, nag-decide uh, na lang ako na ano, dito na lang ako sa isa, sa, dito na ako sa Walmart. Like, uh, marami, madalas naman maraming ano, overtime. Di overtime na lang tayo ng overtime, six days, six days. Parang nag, uh, part-time na rin tayo, no? Pero isang kumpanya lang, di ba? Para di tayo gaano mabigat doon sa ano, pag nagka-file tayo ng tax. Kasi nagkakaroon tayo ng utang eh. Pag double job, triple job, panigurada, may ano kayo, may utang ka eh.
Kaya yun, yung ginawa ko, ganun, na extra tayo. Tapos din na. Ito, at pauwi na tayo. one twenty-one na. You know, ayun, maraming maraming salamat sa mga subscribers natin dyan, sa mga silent viewers, sa matagal na subscribers, sa mga bagong subscribers natin dyan. Maraming maraming salamat. At uh, dun sa mga nagko-comment, nag-like, nag-share, dun sa mga uh, nagbibigay ng mga tips, nag, uh, nag-share ng kanilang mga experience uh, tungkol dito sa ano, pagbibenta ng bahay. Maraming maraming salamat. Kaya ito, yung yung last vlog natin, yun nga, may nag yung may may nag-offer, tapos eh, kaya lang nagka-problema, eh mukhang hindi matutuloy yung uh, offer niya. Eh personal na po niyang uh, personal na problema na po sa kanya yun. Kaya ito, sana itong mga mga darating na mga araw eh dumami yung offer natin kasi marami naman nag-view kasi sobrang tayo na pinakamababa doon sa area eh. four fifty na tayo, yung mga iba na mataas pa eh, kaya marami nag-view. Eh may mga ano rin, marami rin naman nag ano, marami rin ang uh, nag-o-offer. Kaya lang ginagawa ang ginagawa ng uh, realtor natin eh kung sino mauna sa kanila na, uh, mabilis ma-approve, mabilis ma pre-approve sa bangko, mabilis sa uh, maproseso yung ano, yung uh, pagbili ng bahay natin, doon tayo. Maraming offer, mas okay. Kung sino mauna sa kanila, doon natin siya ibibigay yung bahay natin, ibebenta natin yung bahay natin. Kaya syempre sa four fifty may tatawad, eh mag-meet na lang tayo sa gitna pag ganun. Tapos kung sino yung mas mataas, tapos uh, mabilis ang uh, mabilis ang proseso ng uh, meron na siyang pre-approve at uh, mabilis ang proseso, eh doon tayo. Kaya yun. Kaya nagpapasalamat tayo kahit paano may nagkaroon na tayo ng mga offer. Dumami na yung mga offer natin. Maghintay na lang tayo kung sino yung uh, tamang tao sa mga offer na yun yung uh, uh, makakabili ng bahay natin. Yan. Maraming maraming salamat sa mga araw na pagsubaybay. At uh, update ko uli kayo sa mga iba pang nag-o-offer. Yan. Sana itong bago matapos ng buwan na to, eh matapos na yung ano, yung uh, paghintay natin sa pagbenta ng bahay natin para maging maayos na yung uh, budget natin. Yan. Maraming maraming salamat at ito, uwi na tayo. Makapagpahinga na at uh, see you on the next vlog. Bye-bye!
Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with.